Update lang natin, mga kaparmers, ang status dito sa amin lugar. Isang araw pagkatapos ng baha na sa Bagyong Tino. Grabe, wala na kaming uuwian, wala na talaga lahat. Ano? Kakapanglumo talaga ang nangyari dito sa amin. Buti na lang nakalikas kami. Kung nagkataon na gabi na rumagasa yung tubig talaga, iwan ko na lang. Sa banda, grabe talaga. Hanggang doon pa, mga kaparmers, oh. Kitang-kita na sa amin ang kabilang highway. Ubos lahat, pananim, mga bahay. Yung natitira na lang mga bahay, yung nasa medyo nasa bundok o nasa itaas at naka ano talaga, yung nakasiminto. Diyan, may bahay diyan. Wala na. Grabe ang ano. Ngayon, kagabi doon muna kami natulog sa gym ng Immaculada dito sa Barangay Nangka, Balamban. Dahil wala na kaming matuluyan talaga. Yan oh. Tama na. Ha? Ayan, yung kapitbahay ko si Manang at si Manoy Pipi dito, mga kaparmers. Swerte na lang dahil yung bahay nila parang na ano sa ano mga yung tinatawagin nating gapnod ba dito sa amin sa Cebu. Yung mga nadadala sa tubig baha. Noy. Okay lang na, Noy. May kay napay ka tulgan mo, wala na jud.
Ante dong re, walay nakalas ang kinabuhi eh.
Oh, mao ra gini importante.
Gool jud tas baka dong re, ipipi mag-gool man ka dahil sa man gyud.
Wa gitay mahimo.
Ante walay na daot na tong tao.
Wala lagi. Yan ang status sa amin dito ngayon, mga kaparmers. Akalain nyo naman, napaka ano na talaga, napakalayo ng sapa dito sa amin.
Magbalik.
Andun lang banda oh, sa kabila. Pero yun, doon kami sa pinakataas na ano, doon sa Sitio Immaculada. Pero dumating pa rin yung tubig doon sa amin. Yun oh, kitang-kita na dito sa amin yung highway. Sa kabila oh. Yun, napakalayo na yan pero wala nang ano talaga.
Queen, ayaw na, Queen.
Pananim namin, ang daming mga bahay na naanod, kasama yung sa amin, saka yung mama ko, yung bahay nila. Grabe talaga si Tino talaga ang pinsala talaga. May kay na, din mo nakakuha na ni Baktin eh. Inyo na bangalan?
Kita pinamaloy ni mo do.
Nakasangit na nakakuha na.
Gamaya ra sa iyang na kuanan nga. Kuan ba niya sigin to.
Ah, murag naglilo to ba? Naglilo na napasok siya sila luyo. Akong kanding di.